So tatlo kayo na na-involve doon sa aksidente kung saan nung nabangga kayo, iniwanan na lang kayo doon.
Sa Imus po kami nagtatrabaho, ma'am.
Anong oras ng duty ninyo?
Seven to five.
Nag-iispalto po kami ng daanan po, ma'am.
Ah, kaya.
Ah, nagtatrabaho kayo doon mismo.
Opo.
Opo. May nagta-traffic po sa amin.
Oo.
Bigla po may tumunog, tumakbo po, tas tumakbo po yung nagta-traffic sa amin, mga nakatalikod po kami.
Mm-mm. Oo.
Tas nakita na lang po namin, nandiyan na po yung sasakyan. Di na po kami nakaano.
So rumaragasa yung sasakyan kasi pati yung mga nagta-traffic umiwas na.
Opo. Opo, tumakbo na lang po siya.
Kasi kung hindi, masasagasaan rin sila.
Sagasa din po sana po.
Saga.
Masasabi ba natin kung ano yung exact na kalye?
Tansan Luma to po sa Anabu Pure Gold.
Okay. Meron sanang nagbabantay, Shari. Tama ba?
Meron,
Meron nagbabantay.
May nagta-traffic din po, attorney.
Mm-mm, may nagta-traffic. Pero,
tumakbo po, hindi po kami sinabihan.
hindi man lang sumigaw o kung... kung Una kong tinitingnan dito, yung safety and occupational hazard na kailangan matugunan pag mga ganitong trabaho.
Wala po, wala pong...
Hindi pwedeng tao lang na naka-t-shirt o kung ano.
Tama po. Yung mga reflector lang, no, attorney?
Unang-una, oo. Unang-una, kayo dapat, tama ang suot ninyo na naka-reflector kayo, tap,
Mhm.
Wala nga po ma'am, kulang-kulang, kulang-kulang po yung mga ano nila sa amin eh.
Wala po. Kulang po. Hindi nga po kami binigyan ng, ng yung jacket na may ano po.
Wala din daw po silang safety gears.
may kulay, yung nagre-reflect, yung pagka madilim or pagka
Opo. Ayun, ayun po.
Mm.
nailawan, yung umiilaw siya.
Opo.
Wala din. Wala din kayong suot na hard hat.
Wala po kami. Wala po.
Yung parang helmet. Wala din.
Opo, wala po.
Ang R X T ba ay uh, sinagot naman yung lahat ng mga ano ninyo?
Nung una po, sinasagot po nila, pero nung bandang ano na po, wala na po.
Ano ibig mo sabihin na sinasagot nila? Yung emergency lang.
Opo.
Yung sa hospital po, sila po nagbayad.
Nabayad lahat.
Opo.
Okay, wala kayong binayaran sa ospital. Gamot na pag-uwi ninyo, merong gamot.
Meron naman pong binibigay sila.
Insurance ninyo,
Yun, wala po.
Wala po.
wala din. Kasi Shari, itong mga ganitong klaseng trabaho, ang normal na dapat nito, eh meron din kaukulan na insurance. Kasi ano ito eh, kumbaga delikado na trabaho. Manawagan muna tayo, baka meron pang nakakita, August twenty-six eh, ang tagal na eh.
Opo, one thirty ng madaling araw.
one thirty ng madaling araw, Pero wala tayong naaaninag na plaka.
Mm-hmm.
Sir Romel, magandang hapon po.
Yes. Yes, good afternoon.
Sila yung nakaladkad at nahagip habang nag-aasfalto sila nung kalsada.
Ah, opo, opo.
Ano po ba ang kaukulan na tulong na naibigay na ninyo?
Actually, baka hindi po yata ako ang kailangan niyo kausap dito, ma'am, since ako po ay safety officer po ng company. Inatasan lang po ako na mag-assist sa kanila ah, from the time na ilipat sila doon sa hospital.
O sige.
Kasi um, pagka, ano ko, ma'am, naabutan ko na lang yan sila na four days na sa Imus Med.
Oo.
So, nag-accumulate ng bill ang company ng almost, almost or more or less, more or less three hundred thousand po.
O sige. Mm.
Then, nakita namin na wala pong progress. So, nakiusap sa akin si company na tulungan mailipat sa mas ma-attend siya. Kasi ganito, ma'am.
Okay.
Um, so, nag-seek, nag-seek din kami ng advice sa ibang, sa ibang doktor. So, sa ganun sana ang case niya, um, hindi yata daw dapat umabot ng, I think, ano, ah, around three million ang magagastos.
Ha?
So, kinausap namin yung kaibigan namin, doktor.
Oh.
Then, sabi niya, baka kailangan niyo mailipat sa mas ano. So, na, na, napag-decide namin na mas maganda sa P G H.
Sa mas maayos. Huwag muna natin pag-usapan yung halaga, no, ng pagpapagamot sa kanila.
Ah,
Pero bilang safety officer ng kumpanya, ano ba ang kaukulan na binibigay ninyo na gear, uh, safety gear sa kanila at saka para masiguro, masigurado na habang nandun sila sa kalsada, hindi nalalagay sa alanganin ng buhay nila?
yeah. Ah, actually, ma'am, ah, ah, yes. Yes. Yes, ma'am. Actually, ma'am, meron silang ano dyan, team leader. So, siya talaga ang nag-ano niyan, ma'am.
Mm.
Actually, ako, mama, um, hindi ako yung naging safety officer nila um, from the moment na na-aksidente sila. So, actually, hindi talaga ako. <laughs> Sorry, mama.
Ay, sandali lang. Romel, kaya ikaw ang safety officer nung naaksidente sila o hindi, ikaw ang safety officer ng kumpanya ngayon.
Yes.
Ang tinatanong ko sa'yo, ano ba ang binibigay ninyo na kaukulan na mga safety gear sa mga empleyado ninyo para wag nang mangyari ito at maulit ito?
Okay. Ah. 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 Okay.
Wag kang naghuhugas ng kamay kasi kung maghuhugas ka ng kamay, mag-resign ka na.
Ah, actually,
At kausapin namin kung sino ang dapat kausapin para mabigyan ng...
ah, ah, ma'am, sino po to, ma'am?
Uh,
Si attorney po ba to, ma'am?
Attorney Aina.
yes, Attorney Aina ito.
Ma'am, attorney, ma'am, wag naman po sana <laughs> kayong ganyan, ma'am, since wala naman akong hinuhugas na kamay, ma'am. Paano maging, wag naman kayo bias sa pagsa, pagtatanong niyo po sa akin, ma'am.
Ay, eh, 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 hindi, kasi ang sinasabi mo kaagad eh, hindi ikaw.
So, yes.
Ang tinatanong ko lang, ano ba ang safety gear na binibigay ninyo?
Yes, ma'am. Sinasa ma'am, ma'am, excuse me po.
Meron ba?
Ma'am, sinasabi ko po yung ayon sa aking alam kasi kayo po nagtatanong.
Mm.
Pero kung way niyo po agad na bias kayo agad, ma'am, baka wag na po kayo magtanong sa akin ng ganyan.
O sige, wag na.
Sorry, ma'am, ha, kasi nakakabastos po kayo, attorney. Sa totoo lang po.
Hindi, alam mo, Sir Romel, ganito lang po yan eh. Kaya nga po namin vine-verify, sir, kasi kayo po ang safety officer po ng company.
Oo.
Kayo po ang liable sa mga safety gears ng mga tao nyo na nakadeploy, sir, sa labas.
Actually, opo.
Wala man lang pong reflector, wala man lang pong mga maayos na gamit itong mga kasama niyo po.
So mukhang hindi na training yung mga tao na nagta-traffic kasi iniwanan sila eh, tumakbo.
Ah, okay, oo.
Ah.
Sana sir, naiintindihan niyo din po si attorney, no? Kasi sir, kinaka- vine-verify po namin sa inyo. Kay, sa kayo po ang safety officer, sir.
Ah.
Tama po?
Opo, ma'am. Ako nga po yung safe officer ngayon. Bago lang nga po akong hinire. Actually, sa ibang company po ako. Then, connected lang po yung company namin dyan.
Okay, pero dapat sir, since kayo po ang safety officer po ng company, dapat di, dapat inuobligan niyo po yung mga tao niyong magkaroon ng magandang gamit sa field.
So, uh, pero huwag niyo naman po masyadong idiin, ma'am. Oo. Oh, yes, yes, yes. Uh, actually, ma'am, actually, ma'am, kung i-trace mo, ma'am, hindi niyo ako pinapakinggan, ma'am, eh.
Nag- nagsalita na
Sige, go!
Actually nga, ma'am,
nga kayo kanina.
Go, Romel! Magsalita ka, Romel! Iyon na ngayon ang ano. Sa iyo ngayon ang ere.
hey, ma'am, attorney.
Sige, Romel.
Attorney, ba't po kaya nagaga?
Go. Hindi ako nagagalit.
Actually, grabe na.
Nakangiti ako. Ayan, nakangiti ako. Tumatawa ako.
Oh, ma'am, plastic niyo kasi, ma'am, eh. Ma'am, huwag kayo masyado bias po.
Sige, go.
Even though nandyan sila, naaksidente sila, tinulungan po yan sila. Even though sabihin nyo, may fault yung company na hindi sila prinovidean, at the same time, sila din, hindi sila nagsuot, mali sila, o edi huwag nyo naman i-blame sa isang tao yan. Tingnan nyo muna lahat ng side. Okay po, attorney. Gusto nyo po mag-investigate po kayo para clear po. Huwag yung one-sided po kayo.
Yes, Romel!
Attorney, attorney, ano po exact, exact, exact name nyo po, attorney?
Nag-i-investigate nga kami. Attorney Aina Magpale.
Kayo po ba'y inuobliga na magsuot ng gear o meron po kayong mga dalang gear nung time na yon?
Actually, ma'am, kung...
Saglit lang, sir.
Wala po.
Wa wala po, ma'am.
Saglit lang.
Wala pong binibigay sa amin pong gano'n.
Walang binigay sa'yo. Ni-require ba kayong bumili?
Wal wala rin po.
Hindi po.
Hindi rin. Kasi yung iba kasi dapat sila ang bibili. So, uh, Romel, ano ang patakaran sa kumpanya ninyo para sa safety?
Ah, ma'am, actually, actually, yung kausap niyo po ngayon ay hindi po siguro, um, hindi po siguro ako ang gusto niyo pong kausapin para dyan. Gusto niyo po ipasa ko kayo sa H R po nila para mas maklear sa inyo.
Sige, ayaw na kitang, ayaw na rin kitang kausapin eh.
Ha?
<laughs> Ayaw na rin kitang kausapin.
Opo, ma- masyado po kasi kayong bastos po, ano, attorney, sa totoo lang po.
Hoy!
Sir Romel, ah, sige kung ayaw mo, hindi sir.
Oo, pasensya na po kayo. Huwag kayo ganun po sa tao po.
Sir, kaya ka nga tinawagan kasi para ma-verify. Ikaw ang safety officer ng company.
Hindi, hindi, nang ano po kayo, ma'am eh.
Ikaw ang nagbibigay ng dapat na gamit ng mga tao mo.
Ma'am, hindi.
Ikaw dapat ang nagsasalita, sir. Pero sige, sir, kung ayaw mong magsalita di, sir, pipasa mo kami kahit dun sa owner, sir.
Oh, isasend ko sa inyo yung number ng H R namin.
Go!
Maraming salamat, Romel Manawag.
Actually, si Sir Henry, Attorney Aina, siya po yung nakaladkad. Okay, anong suot mo nun?
Oo.
At meron bang pinasuot sa'yo nung time na yon?
Wala po, ma'am. Naka-t-shirt lang po ako, ma'am.
Pero ba't hindi ba kayo humihingi sa inyong ah, ta- sa inyong amo ng mga safety gears?
T-shirt lang.
Kasi one thirty ng umaga yan. Ah, gabi kayo, madaling araw kayo magtatrabaho, hindi kayo makikita talaga sa daan.
Oo. Mm-mm.
Oo.
Meron pinapasuot sa inyo.
Wala po, ma'am.
Mga naka-short lang po kami nun.
Naka-shorts din lang kayo. O, al- alam mo, Shari, that's a no-no ha. Siguro, ano natin ito, paimbestigahan natin itong R X T kung ano ang kanilang mga, uh, kung ano yung mga patakaran nila. Kasi kung, o, kasi occupational hazard yan eh.
Yes po.
Ang tawag dyan eh. So, ayan, kasuhan na.
Wag po kayo mag-alala, tutulong naman po kami.
Yes.
Fortunately, sir, sobrang hirap lang i-trace gawa ng ilaw.
Yung ilaw kasi, dalawang ilaw yung nagsalubong, talagang hindi mo makikita yung plaka.
Mm.
Ang nakikita lang natin na puti or medyo grayish white. Good afternoon, sir. Ito po yung ano, iniimbestigahan sana namin uh, kung meron bang any leads doon sa nakasagasa, doon sa, it, dito sa tatlong uh, mga nagtatrabaho, doon sa nag-aasfalto sa Barangay Tanzan, Imus, Cavite. Ala una imedya ng umaga, August twenty-six pa po ito, sir. Eh. May leads ba kayo doon sa van?
Opo, ah, regarding po dyan sa insidente na yan, ang ating pong action taken dyan, kasi nga po, medyo hindi natin ma-verify na masyado yung plate number ng sasakyan.
Opo.
Nag, ah, nag, ah, request po kami ng ah, enhancement po doon sa ating uh, SARACO, sa Regional Anti-Cybercrime Unit ng, ah, ng Kan- Canlubang at saka po sa N B I.
Ah. Okay. Oo.
Nagpa-receive na po kami ng kopya para nga po ma-enhance yung plate number ng ano.
Oo.
Ah, yun po yung aming pinapollow up hanggang sa ngayon po.
Okay. So meron palang ganun na um, ability tayo na ma-enhance. Sir, mukha bang mag- ilang, mga ilang linggo po kaya bago nila ito maibigay sa inyo?
Siguro po within this week po siguro yan. Baka bukas po siguro, pa, po, uh, follow up po ulit, papuntahan ko ulit yung sa Canlubang at saka po sa N B I at ah, baka may resulta na rin po.
Sige sir, uh, mag-aano po kami ha, magko-coordinate kami sa inyo. Merong staff si Senator Raffy Tulfo na talagang i-assign dito kasi magandang development yan na meron palang yung sa C C T V malilinis nila para makita natin kung ano yung
Yes po. Para hindi pixelated.
Apo, apo sa enhancement po, sa regional anti, apo, apo, apo.
oo, enhancement, enhancement. Oo, maraming salamat po uh, Sir Jose Junar Alamo. Uh, makikiusap lang po kami na kung pwede matutukan po ninyo para uh, mabigyan naman natin ng leads o development kasi uh, para mapanagutan naman po ang nangyari sa kanila.
Yes, ma'am. Apo, continuous po yung ating follow-up dyan at hindi po natin pababayaan po yan.
Okay. Salamat po. Salamat ng marami. Uh, ngay- Oo.
Welcome po, ma'am. Welcome po.
Maraming salamat. Sir Joseph, magandang hapon po.
Yes po, yes po. Good afternoon po.
Ang una po namin na hinahanap sana talaga ay yung naka-hit and run sa kanila. Pero na di, ito rin po ay uh, lumalabas rin po na walang tama na safety gear or walang sapat na safety gear yung mga nagtatrabaho. Nag-aano po sila, nag-aasfalto ng kalsada.
Ah, oo. Mm.
Ano po ba dito sa Barangay Tanzan, Imus, Cavite?
Saan ba nangyari yan, ma'am? Saan nangyari dito sa Cavite?
Opo.
Ah, Imo. Sige po, sige po.
Oo. Pero ang company name po is R X T Incorporated or Ryuksintong Incorporated.
Saan ang address niya, ma'am?
Sa Bacoor po.
Sa Bacoor.
Opo.
Ah, sige, sige, oh, sige.
Based in Bacoor.
Discretion namin, jurisdiction namin yan.
Oo.
Sige, sir. Sir, opo, pasasamahan po namin ang aming reporter para mas matutukan pa po ito, Sir Joseph.
Tama po.
And ah, baka pwede po natin silang ipasok, sir, sa E C C, Employees Compensation Commission.
Ah, sige po, ma'am. Ano na lang, pag pumunta sila dito, mag-assist naman sa kanilang mga taga Department of Labor and Employment, Cavite Provincial Office. Dito na sila ipasok, ma'am, sa SENA, SENA complaint.
Okay. Pa-inspection na lang din po, ah, sir, ah, Sir Joseph.
Ah, ma'am, oh, sige.
Opo. And ah, yung sa safety officer po ng company na si Mister Romel Manawag, ah, baka pwede niyo rin po, sir, na mapatawag, sir, para since ah, sinasabi niya, opo, ma-explain.
Ma-explain.
Ah, na sinasabi niya mas ma-explain po ng maayos yung ah, side side po nila, ah, Mister Joseph Gacosta.
Oh, sige, ma'am, ganito na lang, ma'am. Pag may pumunta, oh.
Thank you very much, Sir Joseph. And
Oh, sige po, ma'am. Pagpunta nila dito, ma'am, pagpunta dito ng mga complainants, yan, hingian na namin tamang detalye.
y- yes po. Thank you very much, Sir Joseph.
Oh, sige po, ma'am.
Salamat po.
Oh, God bless.
Okay.
Sige po.
Salamat po.
Ilan kayo na nandoon nung madaling araw na yon?
Ay, kasama yung yung team leader namin.
Bali, anim po. Kasama po yung team leader namin.
Nasaan ang team leader ninyo ngayon?
Nasa mm, Bataan po ngayon.
So iba na naman. Kayo ba ay empleyado pa rin ng R X T?
Hindi na po kami nakakapasok kasi ma'am, may tro- natatrauma po kami.
Si Henry, opo, nung pumasok po si Henry, ika, siya po yung nakaladkad eh.
Nakasaklay pa eh. Oo.
'Di ba? Natalo pa ng balat, na nagkanda pasa-pasa.
Diyos ko.
So sana kung naririnig man to ng, ah, lalo na ng safety officer po ng company.
Oo. Mm-mm.
Kaya po kami ganito kasi tumutulong lang po kami. Alamin lang namin kung ano yung, ipapa-assess lang namin kung ano pa yung mga kailangan ninyo, no? At ah, tutulong kami. Tapos pasasamahan po namin kayo ng reporter ah, para mapasama po natin kayo sa opisina, tanggapan ni Mister Joseph Acosta, Gacosta, para matulungan at mapa-inspeksyonan itong ah, kumpanya ninyo. Kasi
Tsaka siguro,
Sige po, salamat po.
kawawa yung ibang employees.
mm-mm.
Apo.
Thank you po, ma'am.